Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Rafael R. Hernandez at ngayong araw ay ipapaliwanag ko ang thesis na nagsasabing ang ako ay biyayang tinanggap ko sabay sa isinakakatuparan. Ang pahayag na ito ay naglalaman ng malalim na aral tungkol sa ating pagkatao. Nagtuturo ito ng kahalagahan ng pagyakap sa sarili bilang natatanging individual at ang tungkuling kumilos batay sa ating pagpapahalaga at layunin. Sa larangan ng bilang isang mag-aaral, natutunan ko ang bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa mas mataas na layunin. Ang buhay ng isang estudyanteng kriminolohiya ay hindi madali. Isang paglalakbay ng patuloy na pagkatuto, pagsasaliksik at pagsubok sa kabila ng mga hamon. Gayunpaman, sa bawat pagkatalo at pagkakamali ay may pagkakataon na magbago at magtagumpay. Ang bawat kahinaan ay isang pagkakataon upang lumakas. Ang bawat pagkatalo ay isang hakbang patungo sa tagumpay. Sa pagtanggap ng ating kahinaan, matututo tayo maging matatag at mapagpatawad sa ating sarili. Tinutulungan tayo nito na maging mas maligaya at magaan ang pakiramdam, sapagkat nauunawaan natin ang pagkatalo ay hindi katapusan, kundi isang hakbang sa ating pagpapalago. Ang tunay na lakas ay hindi matatagpuan sa pagiging perpekto, kundi sa pagtanggap at pagpatawad sa ating sarili at sa mga hamon ng buhay. Sa bawat pagsubok, sa bawat pasakit, may mga bagay na natutunan na hindi matutumbasan ng anumang tagumpay. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa kabutihan ng ating puso at sa lakas ng ating loob na patuloy magpursige. Magpatuloy ka, huwag mawalan ng pag-asa. Sa bawat pagkatalo, bumangon ka. Magpatuloy at alalahanin, ang bawat sakit ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Huwag mong hayaang ang iyong mga kahinaan ay magtakda ng iyong hangganan. Bagkus, gawin itong pagkakataon na magtagumpay at maging inspirasyon sa iba. Ang buhay ng isang paglalakbay at sa bawat hakbang, ikaw ay nagiging mas malakas at handa sa mas mataas na pag-akyat. Sa kabuuan, ang thesis na ito ay nagtuturo sa atin na tunay na kaligayahan at ay makamit lamang sa pamamagitan ng pagyakap sa ating pagkatao at layunin. Hindi ito dinidikta ng iba o nakukuha sa paggagaya, kundi sa malalalim at pag-uunawa sa sarili, karanasan at mga ugnayan. Kaya iiwan ko ang tanong na ito para sa inyong pagninilay-nilay. Sa inyong buhay, paano ninyo higit maunawaan at maipapakita ang iyong natatanging pagkakatao? Maraming salamat sa pakikinig.